Hello everyone! Magandang gabi. Ito po ang inyong lingkod, Mrs. Papansin. So for today's video, magluluto ako ng ulam at ito ay ang greenshell. Greenshell. Ayan. Pasosyal ka pa. Ayan, greenshell. So, minsan lang ako nagluluto nito kasi syempre hindi ko siya hilig mula bata pa ako. Pero dahil nagkakaedad na ako, syempre, paminsan-minsan mag-ulam tayo ng greenshell. So, sa akin lang yun paminsan-minsan. Pero sa inyo, baka gusto nyo, pwede naman yung palagi. Ayan. So, as in, minsan lang talaga ako magluto nito. Kaya, ngayon, ituturo ko sa inyo yung kaalaman ko sa pagluluto ng greenshell. Syempre, una-una, bibili tayo, syempre, o, diba? And then, ito na nga, inuhugasan ko na. Nakatatlong hugas na ako. At naalala ko before, nung nagtatrabaho ako sa ibang bansa, yung paghugas nito, kinukuskus pala siya, iganyan siya para yung dumi niya mawala. Okay? So, ito na po mga palangga, ano. So, last na hugas na po ito. Ayan, so, i-strainer ko lang siya. Ayan. O, diba? Kasi igigisa natin siya. Ito na pala mga papansin ang kanyang sahog. Meron din tayo dyan malunggay, sibuyas, luya, at kamatis. Ayan, yung lemongrass parating pa lang kasi nagpabili pa akech. So, habang hinihintay natin ang lemongrass, mag-start na tayo maggisa. Tara, let's go! So, hayan na nga, syempre, sa ating paggisa, yung inuna ko is yung luya. Next, yung kamatis. Next, yung sibuyas. And yung last is yung garlic. Kasi, kaya ko pinahuli yung garlic kasi mabilis siyang mag-brown. Ayan, mabilis siyang masunog, kumbaga. Kaya pinahuli ko siya. And then, meron na rin niyang seasoning. Okay. And for now, ilagay na natin ang greenshell. At imikos-mikos natin. Ayan. Ganyan lang magmekos-mekos. Ang bango na. Ayan, diba?
And syempre, yung pinabili kong lemongrass is andito na rin. Ilagay na lang natin. Sabi ko isa lang yung bibilhin, pero dalawa pa rin yung binili. So, ilagay na lang natin lahat kasi pag tumagal siya, hindi na siya magiging okay. So, ilagay na lang natin para mapakinabangan. Ayan, para maging sobrang mabango siya. Ayan, mekos-mekos hanggang dumami ang kanyang sabaw. Ayan na, medyo nagtutubi na siya. Takpan muna natin. Ayan. Buksan na natin. Ayan, wow. As you can see, ayan, dumami yung water niya, yung sabaw niya. Kasi nga, nilagyan ko siya ng tubig. <laughs> Kasi kanina, medyo konti lang yung sabaw na lumalabas sa shell. So, dinagdagan ko na lang kasi yung gusto ni partner is yung maraming sabaw siyang hihigupin. So, ayan lang. O, diba? Malapit na siyang maluto. At bago ko makalimutan, ayan, akala ko luto na. May nakalimutan pa pala ako, itong malunggay. So, ilagay na natin bago mahuli ang lahat. Ayan, muntik ka nang makalimutan kasi natakpan siya. Ayan. Imekos-mekos ulit para maluto yung malunggay. Then, after this, isi-serve na natin. Okay. Ayan na! Let's serve! Ito na, let's serve! I-serve na natin ang ating nilutong green shell. Thank you for watching, everyone. Have a nice day.